Sa araw na ito bilang isang independent senator ay kahayagan at katibayan ng aking malaon ng mithiin na maisulong natin ang ganap na pagkakaisa sa ating bansa.
Sir, tanong ko lang po, in the past few months, you were questioning the contract entered into between Comelec and Miru. And then, isa rin po kayo sa nag-bulgar ng alleged offshore accounts na allegedly kay Chairman George Erwin Garcia. Ang question ko lang po, sir, ay isa lang. Sa ngayon, kasi it is inevitable that you have filed your C O C sa Comelec na mayroon kayong question. Mayroon po po ba kayong paniniwala sa integrity ng twenty twenty-five midterm elections? Thank you po.
First of all, dahil po sa aking pagnanais na makapaglingkod sa mat- mataas na level ng ating pamahalaan, ay napilitan po ako na mag-file ng C O C kagaya ng ginagawa ko sa araw na ito. At I do not want to fight two battles at the same time. Ang lahat po ng pangyayari ay may kani-kanyang panahon. Yun lamang po ang aking masasabi sa isyong yan.
Sir, does that mean to say na we won't expect you withdrawing anytime po?
Wala na pong atrasan ito. Ang aking pong kino-question initially ay yung sistema at mga makina na maaaring gamitin sa susunod na eleksyon. Ngunit kagaya ng aking sinabi po, ay hindi po ako pwedeng lumaban ng dalawang battles at the same time. Ang gusto ko po ay makapaglingkod muna, pero nananatili po ako na ganap na pagtitiwala sa magagawa ng Comelec upang pairalin ang isang malinis, isang tapat at credible na eleksyon sa ating bansa. Yung pong pag-asa na yon at paniniwala ay nananatili pa rin sa aking puso. Ang pagpa-file ko po ng kandidatura ay katibayan ng aking pagtitiwala sa magagawa ng Comelec na magsagawa tayo ng isang malinis, isang tapat at mapapanaligan na eleksyon sa ating bansa.
Salamat po.